Ang nangyaring trahedya sa Antipas, North Cotabato, full story. Labis na ikinadurog ng puso ng mga kaanak at pamilya ng mga nasawi ang nangyaring trahedya na ito, na ikinasawi ng maraming pasahero. Ito'y dahil sa nangyaring salpukan ng isang van at truck sa Antipas, North Cotabato, na agaran ng kumuha sa maraming buhay. Nauwi sa trahedya ang Lunes Santo ng pampasahero ng van nang makabanggaan ang isang dump truck sa National Highway ng Barangay Luhong, Antipas, North Cotabato, pasado alauna ng hapon noong March 25, 2024. Sa Facebook post nga ng mga netizen, makikita na lumiyab at nasusunog ang van kasama ng mga pasahero nang mangyari ang insidente. Kinilala ang driver ng puting Toyota utility vehicle na may plate number MWB 911, na si Mark Anthony Banda, sakay ang mga pasahero na sina Irish Lopez, Mary Jane Lopez, Genevieve Vicente, Kimberly Armada, Sian Gilan Taylor, May Grace Aaron, Pers Veranda Balulong, Ernesto Balulong Sr., Shirley Pojas, Winston Romano Sorsano, Michael Jason Higuinto, Virginia Bueno Rufino, Maricel Castellan, Rice Vince Lopez Suan, at dalawa pang hindi nakikilala na isang babae at isang lalaki. Samantala, sakay naman ng Orange Huo truck na may plate number MAD 8703, ang kinilalang driver na si Edwin Dumapias na si Ad 49 years old ng Purok 2, Barangay Tulungan, Giuhing, Digos City, sakay ang helper nitong si Wilmar Jossel, 27 anyos at pasaherong si Gregorio Wallace Casino. Ayon sa paunang ulat mula sa Antipas MPS, nangyari ang banggaan partikular sa bahagi ng nabanggit na lugar sa harapan ng Hero Dion Tadtad Farm, papuntang Kidapawan City ang puting van nang makasalubong nito ang nawala ng kontrol na truck dahilan ng kanilang matinding salpukan. Agad namang rumesponde ang Antipas MDRRMO at mabilis na isinugod ang mga biktima sa pinakamalapit na ospital. Sa ngayon ay patuloy pa ang masusing investigasyon ng mga autoridad sa nangyaring trahedya. Umabot sa 17 katao ang kumpirmadong nawala ng buhay dahil sa insidente, habang patuloy na iniimbestigahan ang dalawa pang di nakikilalang pasahero. Samantala, ang driver ng dump truck ay nasa kustodiya ng kapulisan ngayon, at nahaharap sa patong-patong na kaso. Panalangin at emosyon naman ang bumuhos sa pagbabalik ng mga kaanak ng mga nasawi, sa lugar kung saan naganap ang trahedya na Antipas Road Tragedy na ikinamatay ng ilang individual sa Barangay Luhong sa nabanggit na bayan, kasama ang mga kaanak na nagpaabot ng pakikiramay at pagdadalamhati ang lokal na pamahalaan ng Antipas na kinatawan ng mismong alkalde nito na si Mayor Chris Kadungon. Emosyonal, namimighati at madaming luha ang dumaloy ng sindihan na ng mga kamag-anak ng mga nasawi ang kanilang mga daladalang kandila at nanalangin para sa kaluluwa ng mga namaalam nilang mahal sa buhay, dahil sa mapait na sinapit nito dahil sa trahedya.